For today's video, ang gagawin natin ay paano magtanggal ng password ng Samsung. Meron po kasi mga dumadayo sa atin na nakalimutan nila yung password pero alam nila yung Gmail. Ganito po ang proseso niyan. Napakasimple lang po ng proseso. Bago ka makaabot sa ganitong procedure, dapat patayin mo muna yung cellphone mo at saka pindutin mo po yung on-off button at saka yung volume up button para makakaabot ka dito sa may hard reset procedure na to. Tapos yun, gagawin mo, factory reset mo lang siya. Tapos yun, mag-welcome na lang po siya at ilalagay mo na lang yung Gmail mo. Ang procedure po na ito, ito po yung mga nakalimutan lang po yung password na alam po yung Gmail account. Pero kung nakalimutan nyo po yung Gmail account, nasa dulo po mamaya may ituturo ko rin po kung paano. Ngayon, kung ibang model ang cellphone mo, pwede mong i-comment dyan sa baba para kung halimbawa gagawan natin ng tutorial yan kung paano tanggalin. So, pag namuti ng ganyan, next, next mo na lang tapos ilagay mo na lang yung Gmail account mo. Ganun lang kadali at tapos na po yung proseso. Pero kung sira po ang volume up o kaya volume down ng cellphone po ninyo, dahilan po para hindi ma-reset, meron pa pong isang proseso at yun yung ituturo ko ngayon. Una ay mag-download ka dapat muna ng unlock tool, kahit crack pa yan o kahit paid, kasi sa akin kasi paid software po ito, kumbaga 1 year yung inavail natin na subscription. Pero meron din pong crack na ito, mag-download na lang po kayo tapos gawin nyo na lang po yung proseso. Uulitin ko lang po, ito po yung solution kung saan hindi nyo po ma-hard reset yung inyong cellphone kung sira halimbawa yung volume up. So ang unang-unang gagawin pag nabuksan mo po yung unlock tool mo ay punta ka sa Samsung. Minsan matagal mag-loading yan pero minsan mabilis naman. Pag punta mo ng Samsung ay pindutin mo yung model ng cellphone mo. Ang sa akin kasi, ang tinanggalan ko ng password ngayon ay A10s. So A10s yung aking pinindot. Pero kung halimbawa meron namang ibang model kayo, meron po sa taas yan. May Oppo, Vivo, yan mga yan. Nandyan po lahat-lahat, halos lahat ng mga kayang tanggalin ng software na to. So sa akin, Samsung ang ginagamit ko. So ang ginawa ko, i-click ko yung factory reset. So ang kailangan mo dito ay isaksak mo sa USB tapos pindutin mo po yung volume down. At ayan na, matatanggal na po yung kanyang password sa ibabaw. Ngayon, pag halimbawa po, alam mo yung Gmail mo, o di ilagay mo na lang po dyan, tapos next, next mo na lang po pag halimbawa pagkatapos mag-boot. Pero ito naman po yung proseso ng kung halimbawa nakalimutan mo po yung Gmail mo, na kung saan nagwe-welcome tapos kahit anong lagay mo ng Gmail mo, hindi niya tinatanggap. So ibig sabihin, FRP po ang problema nun na common na term na pantawag po namin ng mga technician. Ganon din po ang gagawin. So ang gagawin mo lang ay pindutin mo yung volume down, tapos po isaksak mo sa computer, tapos mag-wipe na po. Pero ang clinick ko na po ngayon ay erase FRP na po yung aking ginawa.
Uulitin ko, pag meron kang ibang phone na maipapatanggalan or hindi mo alam, po pwede kang mag-comment dyan sa baba para alalayan kita or gagawa natin ng tutorial yan sa abot ng ating mga kaya. So, pagkatapos mag-success ng ating program na yon, ay ang gagawin mo ay is re-restart mo na ang cellphone mo. Tapos nun, kung halimbawa bago ang proseso ng mga ginagawa ko, dapat at least merong 30 to 50% man lang at least yung laman ng battery ninyo para hindi magkaroon ng aberya. Dahil nasubukan ko, pag tinigilan mo to, halimbawa nalobat ng biglaan, minsan naghahang na lang sa logo yung gagawin mo. At para maiwasan yon, so lagyan mo na kaagad, i-charge mo muna yung cellphone bago mo i-program o kaya tanggalan ng password o kaya Google account. Sa mga magtatanong na naman, saan makakabili, po pwede po kayo mag-PM, tapos ang subscription po niyan ay 3 months, 6 months to 1 year po, available po yan sa atin. Ang kagandahan pa po niyan ay libre install na po yan sa PC ninyo. So mag-download lang po kayo ng TeamViewer o kaya Ultra Viewer, tapos kami na po ang magmamanipula sa loob ng computer po ninyo. So pag nandito na, next, next, next mo na lang yan dahil wala na pong FRP yan. Hindi na po yan katulad ng dati na magtatanong sa inyo ng Gmail account. So minsan may mga hindi gumagana na ganito pagka yung sira yung kanyang USB. So hindi po pwede yung ganoon. Pag sira ang USB, hindi madetect ni computer, dalawang possible na problema is either hindi pa naka-install yung driver ng unlock tool o kaya hindi pa po sira or sira yung USB port mismo ng cellphone. So, ganun po yung magiging problema niya. So, yun po yung kailangan nyo nang lumapit sa mga technician pag halimbawa magtatanggal kayo ng password na ganito. Ngayon, pagka hindi nyo kabisado or wala kayong computer, pwede po kayo pumunta rito sa amin para po kami na lang ang gagawa para sa inyo yung mga cellphone na gusto nyong ipagawa. Matatagpuan lang po kami dito sa may silong lang po kami ng LRT Balintawak. Kilalang kilala po kami dito, Jamil Cellphone Repair Shop or FREEMAN Cellphone Repair Shop po. Dito lang po kayo matatagpuan. Or kung meron kayo mga gustong i-upload na tutorial tungkol sa cellphone po, pwede po kayong mag-comment yan sa baba at itatry po natin na gawan na tutorial yung mga katanungan po ninyo or masagot man lang natin at least dahil wala naman po ako masyadong ginagawa pagka minsan. Pagka minsan lang po maraming ginagawa. Kaya pagpasensyahan niyo po ako pag hindi ako makareply. Minsan hindi po ibig sabihin na suplado o kahit ano man. Minsan po talaga maraming gawaan po or marami kaming ginagawa sa araw-araw po dito sa amin sa Balintawak. At hanggang na lang po, maraming maraming salamat. See you next vlog mga Lods. Maraming maraming salamat sa panonood.